Ba't hindi mo makalabit yung gatilyo, Don Silvio?
Silvio, Silvio, Silvio.
Anong ginagawa mo dito, Dwayne?
Silvio, Silvio. That's Congressman Dwayne to you. How many times do I have to remind you? At hindi ako nag-iisa. Kasama ko ang mga polis, pati ang media, at ang colleague ko na si Congressman Rodrigo. Eh, nabalitaan namin meron kayong ginagawang illegal dito na land grabbing. So we came here to put a stop to it. Once and for all.
Mawalang galang na, Congressman Perez. Pero hindi kami ang lumalabag sa batas dito.
Okay? Sa pamilya ko nakapangalan yung lupang ito. So that means these people, they're trespassing on my property.
Sino ba nga yan?
Kakampi po natin siya, Lolo Boyong. Tutulungan niya po tayong labanan ang mga Castillo.
Tumupad siya sa usapan.
Sabi naman sa'yo eh, maaasahan natin si Dwayne.
Meron kaming proof na nabili na namin tong lupang to from Mr. Brago.
It doesn't matter kung punit ang mga papel na yan o hindi dahil walang halaga ang mga papeles na yon. Silvio. Am I correct, Kong?
Ito ang tunay na titulo ng Bagong Paraiso. Alam niyo ba kung ano ginawa rito? Sinubukang burahin ng mga kurap na opisyales. Siyempre, lalabas ang katotohanan. At ito yung totoo. Peke ang hawak ng titulo. Ang totoong nagmamayari ng lupang ito, walang iba kung hindi si Roberto Boyong Trinidad.
Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.